Magandang hapon mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So yun, ngayong hapon na to ay magpapalipad tayo, no? At sasanayin na nating paliparin ng hapon yung ating mga warriors. Babae man o lalaki na ating warriors. So kailangan natin to kasi nga magsisimula na yung malayong training, no? Bali Atimonan na, mahigit 100 kilometers na, no? So tara, ito sila. Time check tayo mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So ayan, no? Bali 5:14 na ng hapon, no? Ayan yung kalapati, tingnan nyo. Ayaw lumabas yung kalapati natin pag ganitong hapon na, no? 5:14 ng hapon. So at bubugawin natin para masanay silang lumipad na medyo padilim na. Kasi itong ating training, nasa yugto na tayo ng 100 kilometers plus, no? Bali atin muna ang Quezon na to sa 26 ng December unloading sa FPR. So ayan sila, ayaw nilang gumalaw, nakabukas na yung lagusan, no? Ayan, no? Ayaw pa rin lang gumalaw, no, di ba? Kasi nga alam nila basta ganitong oras matutulog na sila. Pero kailangan natin silang sanayin kasi itong ating ibon na to pangkarera, no? At kailangan na nilang masanay na lumilipad kahit padilim na. Kasi ang karera natin hanggang sa Javier Leyte na ang hagis natin sa last lap, no? Kaya kailangan, ano yan, patatagan na ng ibon kahit dapat hapon na o padilim na lumilipad pa sila. Kasi yung 10 minuto na ililipad nila sa padilim na yan, malayo-layo na yan, mararating nila. Kaya ito, sasanayin na nating lipad. Unang lipad nila to sa hapon, sa training nila, no? Kasama yan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, para yung kalapati natin ay maging matatag sa liparan. Kahit hapon na, lumilipad pa sila. So, yung karera natin kasi sa South, 2 days race yan, no? So, at saka hapon na kung umuwi yan. Kaya kailangan natin yung ibon natin ay mapatibay. Dahil nga nagpaparanging tayo dati, umaga, tapos nasa ano na tayo ng training ng medyo mainit na, nagpapalipad na rin tayo ng bandang alas 12, alas 11. So tara mga kaibon, mga kay Stanley Boy, at Bubugawin ko lang, no? Para alam nilang lilipad sila tuwing hapon. Kasama yan sa kanilang preparation sa training. Dito pa lang sa ating loop, kailangan na natin yan. Ayaw lumabas, o yan, no? Uunahin ko lang yung mga barako at hindi ko napapakawalan yung mga babae. Bukas naman sila. Ayan sila, oh. Tingnan mo, nakatenga na, oh. Alam nila tutulog na eh. Kaya bugawin na natin. Ito, para sa atin lahat to, no? Tutorial natin to para sa mga newbie. At sa mga, alam na natin yung medyo kulang pa yung ano nila, kakayanan sa pagtitraining. Ayaw lumabas, oh. Oh, bugawin na natin. Ayun, si Blue Check na una. Pula, yun. Op, ikaw, labas. Labas. Ito, kailangan masanay din to kasi pang SDR natin yan, pang South Summer Race, ayan ah. So ayan mga kaibon, mga kay Stanley Boy, ano. At lumipad na sila. Time check. Ayan, oh. 5:17. Oh, ang oras natin. Lumipad na yung ating kalapate. Ayan yung ating haring araw, oh. Diyan na sa dapit hapon. Ayan, oh. At yun mga kay Stanley Boy, ano, mga kaibon. At lumayo yung ating kalapate. So, hindi natin alam kung saan pumunta. Ayan, oh. Kailangan nila to kasi kailangan yung ating ibon talaga ay mapalipad natin ng kahit padilim na ay nalipad pa. Nasaan na sila? So yun mga kaibon, at medyo lumayo pa. Tingnan muna natin dito yung ating mga warriors na mga babae, ano. Pati yung mga inakay nandito, okay na okay sila mga kay Stanley Boy, mga kaibon na yan, no. Puno na naman ng ipot, kalilinis lang niya kanina. Dito ano na sila, bali kasama yung nilagay nating apat, eh siyam na sila dito. Kasama yung apat na inakay. Dito ko sila pinapaamo. Yan, no. So yun mga kaibon, mga kay Stanley Boy. At naipakita ko na sa inyo itong aking mga ibon na babae. At bukas naman sila paliliparin ng hapon. Yung mga barako muna ngayon, no. Yan, lumayo yung ating mga barakong ibon. Hindi ko na nakita kung saan na pumunta. So yan ang kagandahan pag napapalipad natin sa hapon para masanay sila. Yun, ayun na sila mga kaibon, no. Yun, no.
Ayan, oh. Ayan sila. Kasi hindi sila maalam o hindi sila marunong lumipad eh sa hapon kasi nga ito ngayon lang natin sila tinitraining ng hapon. Bali ang oras na eh, ayan oh, 5:20, no. Bali 5:40 natin yung pinakawalan at 6 minutes pa lang silang nalipad. Pero kailangan mas mahaba pa yung lipad nila sa hapon. Mas maganda kung medyo madilim pa dito. Ayan oh. Yan sila mga ka-Stanley Boy oh. Ano lang, malumanay lang ang lipad nila kasi ang alam nila matutulog na sila. Ayan oh. Puro barako po natin yan, ano. Kanina pinapalabas natin ayaw lumabas. Pero masasanay din yan. Sa susunod na mga araw tuloy-tuloy na yan. Ayan. Ayan sila nalipad oh. Yan ang isa pang kailangan natin, yung pagtitraining natin sa kanila, no, sa hapon, no, para maging matatag sila lumipad. Kahit madilim na, eh, lilipad pa sila. Ayan, no. Yun. Ayan ang ating ibon. Unang palipad sa hapon. Ayan, no. Kailangan natin yan. So yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ayan yung ating ibon. Please subscribe and comment, no. At kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, eh, paki-subscribe naman. At paki-like na rin ng ating channel, no. At pahit na rin ng notification bell, no, para updated tayo lagi o kayo sa ating munting video na ginagawa palagi na patungkol sa ating mga kalapate. Ayan, no. Yan mga kaibon, mga Stanley Boy, okay naman sila, no. Para pag natulog sila ngayong hapon, siyempre nakapag-exercise sila, no. Eh masarap yung tulog nila. Yan ang kaibahan. No. Itong ibon ko mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, anim lang yan, ha. Anim lang yan aking young bird sa South Derby Race na ilalaban natin sa FVR yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Pero paabutin natin yan ng derby.
Kasi kailangan mapaabot sila ng derby. Na nalampasan na natin yung pagkukondisyon sa kanila o bago sila iitlog yung mga magulang nila, no? Kasama yan sa ating sakripisyo. At bago sila pisain, at yan, nalinis na natin, nakakatiyak tayo na malinis ang kanilang katawan dahil na-flushing na natin sila. At syempre, ito ngayon, tinitraining naman natin sila nung malapitan. Okay na. At ngayon, nasa 100 plus kilometer na tayo Atimonan, no, mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, mula Las Piñas hanggang Atimonan. Sa December 26 ang training. Dahil magpapasko, wala tayong training, kaya palipad muna tayo ngayon. At first time nila lumipad ng hapon. Yan yung ating mga warriors at paabutin natin yan ng derby para makita nyo mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, kahit hindi magaganda yung ating ibon, first class, pero lalaban ng derby yan. Yan, no. Anim lang yan mga kaibon, no. Yung young bird ko ng SDR kulay yellow ring FER. Yan. At nakaraan niya, ang nilod ko yung nakaraang south. Bali, apat lang yon mga ka-Stanley Boy. Walo rin yun sila na ibon, tapos nag-overfly yung dalawa. Anim na natira. Pero naisampa ko sa derby, apat. At yung dalawa nawala na ng Sorsogon. Pero may naikarga pa ako ng MacArthur at saka Palo Leyte. Maganda rin ang clocking nung, kaso nga lang hindi tayo sinuwerte, no? At ngayon, siyempre, para tayo swertihin, sipagan natin ng pag-aalaga ng kalapate. Para yung ating kalapate ay umabot hanggang dulo na nagkaklak. Lumalaban na sila mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Ang kailangan na lang natin talaga consistent na mag-clock hanggang sa dulo. Gawa yung inilod natin ng Palo Leyte, hindi umuwi. Hanggang Catbalogan lang siya nag-clock. At yung MacArthur naman, hanggang Masbate lang siya nag-clock. Sa MacArthur, hindi na siya umuwi. Pero yung sa MacArthur na nilod natin, si Light Checkered, babae po yun. Napalkon po yun. Butas-butas yung ano, kanyang katawan. Pinagaling lang natin. Galing siya ng Masbate. Pero ngayon, ito, siyempre kailangan sipagan natin para umabot tayo hanggang sa dulo ng karera. Pare-pares lang yung kalapate mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. Iisa lang yan, nakalagay sa Bible yan. Ang kailangan lang natin, alagaan na maigi. Yan na sila mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. At padapunan, no? Time check, oh. Yan, oh. 5:25. Ah, yun na, dumapo na sila. Ayan. So, yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. At Hayaan na lang natin silang pumasok. At bukas naman yung ano eh, yung pintuan nila dito yan. Hindi na natin sila tatawagin, ano. Kusa na lang na pumasok sila, yan sila. Oh. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ayan yung ating apat na warriors na barako. Una mo lang silang pakakawalan natin at sa susunod naman yung babae. Yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy. So hanggang dito na lang yung aking munting video at maraming maraming salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.